Uh, have you received already the subpoena po served yesterday by the N B I?
Yes, ah, natanggap namin yung subpoena ng ah, N B I and nilagay nila doon na they are investigating grave assault and um, violations under the, ter- under the un- un- violations under the anti-terrorism law.
Yes. Threat, right? Yes. Anti-terror. So what's your...
Yes. Oh, um, ang unang-unang ginawa namin is I requested to reschedule the invitation dahil nag-conflict siya sa schedule namin sa hearing ng House of Representatives sa Committee on Good Government. So conflict silang dalawa and pinrioritize namin yung hearing sa House of Representatives kasi kahit man hindi ako umattend doon, umattend ako sa investigation, nakikiusap talaga lagi. And yun din talaga ang promise ko sa kanila, simula pa nung mag-umpisa lahat ng uh, mga investigasyon, nasasamahan ko yung mga employees ng Office of the Vice President na pinapatawag uh, sa mga hearings.
But what's your reaction, ma'am, to these cases filed against you po? Lalo yung sinabing possible pati yung anti-terror. At saka, idagdag ko na rin yung pinal po ng P N P just today po against you, against your group commander, and some more John Does and Jane Does po. Dahil sa nangyari po ng transfer from V M M C to Saint Luke's po, Ma'am V P.
Yes, oo. Um, well, on face value, hindi ko naman nakita kung ano yung mga allegations niya, no? Meron lang mga pinagpapasapasahan na cover noong complaints. On face value, it will not hold water. Um, and then, ang pangalawa is yung grave assault. I believe, pinipilit na lang talaga nila na gawan ng kaso yung mga remarks ko. And pangatlo, natatawa ako sa violations on the anti-terrorism law kasi sinusubukan nila to reach sa aking ano uh, properties and assets. Kasi itong violation ng anti-terrorism law, ginawa nila ito kay Congressman Arnie Teves. So they have a playbook on what you do to a person na kakasuhan mo ng anti-terrorism law. So ano ba yun? Ano bang gusto nilang gawin? Kaya sila nag- nagfa-file or nagcha-charge ng anti-terrorism law. Gusto nila mag-cancel ng passport. Gusto nila mag-red notice sa international. So hindi ka makakagalaw uh, overseas. Gusto nila mag-A M L A C, anti-money laundering um, violations. So ibig sabihin nun, i-freeze nila yung pera mo at yung properties mo. Hindi ka makakagastos ng pera at hindi ka makakapasok sa properties mo. At gusto nila mag-issue ng mga search warrants. Anong ginagawa nun? Papasukin nila yung properties mo. And nagtanong ako sa Negros kung anong nangyari doon kasi nga tinitingnan ko yung ginagawa nila and they're doing the Arnie Teves playbook. Ang ginawa nila doon, pumasok sila sa mga bahay, mga properties, Nagtato- nagsasabi sila, may clearing team kami. Para daw safe mag-search, mauuna yung clearing team, maglalagay ng kung ano-anong baril or kung ano-anong mga posibleng illegal na mga bagay, kasama na droga, ganon. Pagkatapos, papasok ang search team. Pagpasok sa search team, syempre, nandoon na yung mga hinahanap kuno nila. So yan ang sinusunod nila. It's not without precedent ang, ang pag-file nila ng anti-terrorism law. Yung mga sinabi ko ngayon, yun yung gusto nilang gawin. Kaya pinipilit nila na merong violation sa batas. Mag-cancel ng passport, mag-red notice, mag-A M L A C, mag-issue ng kaliwat kanang search warrant. So ibig sabihin, babalik pa rin tayo dun that this is clearly oppression and harassment for remarks that they pinipilit nila to take it out of its logical context. Abogado ako. Alam ko kung anong illegal at illegal. Alam ko kung anong actionable at hindi actionable. Hindi actionable ang maghabilin ka. Hindi actionable yun. Walang active threat kung hindi ako mamatay. Walang mali doon. Walang illegal doon. Sinabi nila kahapon kung sino bang nandoon sa inyo sa uh, interview, press briefing namin. Sabi nila, oh, um, pinalaki at pina, pinalakas yung security ng First Family, ng President, dahil may threat. So ako, napaisip ako, nilalakasan niyo yung security niya? Ibig sabihin ba nun, papatayin na ako? Why for? Will you double the security? Diba? Itong, itong mga dictators and oppressors, unfortunately, hindi sila magaling mag-isip. Basta lang, basta lang sila tira ng tira ng tira, pero hindi nila iniisip na lahat ng sinasabi nila, it doesn't make sense, especially kapag nagsisinungaling ka, mahuhuli at mahuhuli ka sa pagsisinungaling mo. Kaya nung nakita ko yung ano, uh, N B I, subpoena, nagpatanong kagad ako sa Negros, kasi it's not the first time na ginawa nila yon sa isang Pilipino. Ah, sabi ko, anong nangyari sa Negros? Sinabi sa akin kung ano nangyari sa Negros. And sabi ko sa mga lawyers ko, yan ang gusto nilang gawin.
Ma'am, sorry. Yung sa P N P po, kasi direct assault, ikaw yung group commander mo, yung security mo, kaya nga raw po i-relieve ng A F P para to face the investigation.
Oo. Yes, oo. Initially, we are filing charges against them as well. For disobedience, for kidnapping, for robbery.